Nakita ko kasi nag-trending online yung ginawang pambabastos kay House Speaker sa Japan na mga OFW na taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Bilang Pilipino, bilang ordinaryong tao, bilang boses ng bayan, ako po ay nasaktan sa aking nakita na kapwa Pilipino pa natin ang naninira sa kapwa Pilipino. Ang pinakamasakit nga nun, isang mataas na leader ng ating bansa ang ginanon nila. Ayoko sanang manormalize or maging palaging ganito na maging kaugalian natin na manira or mambastos ng kapwa Pilipino. Siguro ito na yung tamang pagkakataon para hilingin ko sa DepEd na sana ibalik natin yung GMRC. Kasi ako po ay nababahala bilang boses ng bayan na palala na ng palala ang ugali ng mga Pilipino. Nakita ko ito nag-viral online sa TikTok at kumalat. Kasi hindi po pwede natin na i-tolerate po yung mga ganito kasi sawa na tayo sa siraan, sawa na tayo sa fake news. Sana yung mga ganitong mga taga-suporta or fanatiko ng mga politiko, pagsabihan natin. Huwag sanang maging ugali na maglabas ng mga ganitong videos na ikakasira ng mga leader ng bansa natin. Sana mamayani po sa atin yung pagmamahal sa Pilipinas. At gusto ko rin siyempre bigyang respeto ang naging asal po ni House Speaker Martin Romualdez na kahit binastos siya harapan, ay naging composure pa rin siya, naging maginoo pa rin siya, at pinakita niya pa rin yung ugali ng isang totoong leader. Sir Martin, House Speaker, maraming maraming salamat po sa inyong ipinakita. Nakuha mo po ang respeto ng taong bayan.
Sir, sorry to ask kasi you're mentioning ikaw ang boses ng bayan ngayon. Bakit? Dahil ba ito sa influence mo kahit paano sa social media? At saka, syempre sabihin nila, bakit ka sumasawsaw dito?
Yun kasi ang aking advocacy. Binigyan niyo ako ng boses ngayon. Ako po ay nagbabagong buhay. Ngayong 2024, gusto kong gamitin yung influence, boses na ibinigay niyo sa akin para i-highlight yung mga personalidad, mga politiko na may ginagawang tama sa Pilipinas.
Sir, ano na lang mensahe mo doon sa mga supporter ni Sara Duterte at saka yung sa supporter ng
Sa lahat po ng taga-suporta ng mga politiko, sana isantabi muna natin yung mga personal nating interes. Sana magtulungan muna tayo. At ayoko pong makita na itong mga darating na taon, ang politika pa ang magsilbing pagkakawatak-watak at hindi pagkakaisa-isa nating lahat.
Sir, baka may mag-comment ulit. Sabihin lang nila, di naman pambabastos yun eh. Indirectly naman, di naman daw talaga sinasadya na matamaan ng stick, ng flaglet, at saka yung mga sinasabi naman nila ay pasasalamat na sinusuportahan si VP Sara. Well,
Hindi direktang pambabastos ang ginawa sa ating House Speaker, pero baka kasi dito maaring magsimula ang malalang pag-aaway nitong darating na eleksyon or darating na halalan. So sana, imbes na magsiraan, baka pwede tayong magtulungan na lang para makita ng taong bayan kung sino po ang deserving at sino ang tamang piliin na mamumuno kung sakali ng Pilipinas.